Yun, pa-ride out na sana ako pag-bike. Eh kaso, bigla tayong tinawagan. Kaya, report for duty tayo ngayon. So, try natin i-vlog yung, yung ride ko sa area. Let's go, mga friends. Okay, ride out tayo, friends. Pero hindi bike. Ito tayo ngayon. Punta tayo dun sa hub. At reporting for duty tayo. Delivery tayo, mga friends. So, let's go. So, ganun pa rin naman. Ito pa rin ang trend. Medyo patag-patag na rin sa bike ito. Eh, kaya lang eh. Tawagin tayo. Kaya, so, kaya mag-bike na naman to. Basta, hindi natin ito. Let's go. Dito naka-shot na araw. Yun. Nakakalakad na tayo sa ano. Papunta na tayo sa Twin Tower. Papunta ng Kaya.
Okay mga friends, all set na tayo for delivery. Okay, yan na yung mga cargo natin. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan pa. Okay, so let's go. Okay, nandito na tayo sa area. Nakailang delivery na rin ako. Okay, ngayon magtatawag tayo kasi yung iba hindi sumasagot. So, lumilim muna ako dito sa puno ng mangga. Tapos magtatawag ako ng mga kliyente. Okay. Dito rin sila sa area na to. Ang tawag dito ay W P U. So, tatawag muna tayo para ma-deliver natin itong mga parcel dito. Okay. Okay, papanik tayo ngayon ng Gumamela. At galing na tayong W P U, nakadeliver na tayo ng dalawa, tatlo, tatlo. Balik tayo ng Gumamela. Kabilang ano yan, kabilang pataas. Dito, W P U. Hindi ngayon, ah, parang wala nang tao. Dati na kasi maraming tao dito. Dito, ito tatawag ng pangalan ng mga suki natin dito. Number one, Okay, dito na tayo sa may yung destination na sinabi sa atin. Maya maya tatawagan natin para puntahan natin. Okay. Okay, pasukin natin yung customer. Okay. Ah, nandun siya. Silong na lang tayo. Okay.
One fifty po, diba?
Ah, magkano nga ba? Teka, check ko lang ha. Check ko lang.
One forty-nine point one three.
Uh, one forty-nine point seven four. So, one fifty nga. Teka lang ha. Hana? Hana Lee. Tama ba? Picturean ko lang. Okay, one fifty. Thank you. Ayun, naka-deliver tayo ng isa. Ah, dito, ang tawag dito ay Gumamela. Gumamela Sentro. So, okay, balik na tayo. Ah, ito ay ano pala? Dama de Noche. Dama de Noche to. Eh, pabalik tayo ng W P U. Pagising siya, wala pala siya doon sa kanilang boarding house. Nandun sa school, kaya babalik tayo ng university. Kaya para deliver. Sa gate din naman. So, goods pa rin. No, at least maka-P O D tayo.
Ayan, malapit lang naman ito. Kaya lang balik-balik minsan. Kaya minsan ano din siya, gastos sa gasolina. Ma'am, dito lang po sa gate. Dito tayo sa W P U. Mimit lang natin estudyante dito sa gate. Sige, tayo. Makainit. Dito tayo sa may ano, di-deliver tayo dito sa may uh, fitness, uh, yun. Fitness Factor. Meron tayong dineliver na dalawang parcel dito. Okay. So, papunta dyan, dyan ang Bangkaw, no? Labas na yun ang area ko. Dito naman, Gumamela. Labas, labas na rin ang area ko yan. <laughs> Pero nag-deliver tayo dito. Okay, babalik na tayo doon sa may ano, sa area ko. May ano, pahaba. Let's go mga friends. Napakainit. Okay. Ito ang Santo Niño Chapel. Ayan. Isa sa mga landmark. Ayan, nakapag-deliver tayo ng dalawa dito. Ilipat naman tayo sa kabilang kalye. Tawag doon Magic Rose. So, let's go mga friends. Uh, papunta na tayo sa fellowship. Okay, dito to sa may dulo. Bible Fellowship. Mga isang landmark to dito. Bible Fellowship, Baptist Church. Okay. Okay, dito tayo. Ayan ang kanilang simbahan. Nandito tayo ngayon sa may tinatawag nilang Acacia or Chrysanthemum Street. Punta tayo doon sa dulo sa may multicab. Parada ng multicab. Yun ang pinakadulo. Tapos yun, mangrove na kasi yun. Mangrove na yun. Baba na yun. Okay, so let's go. Apa to dito. Kikiraan lang po.
Yeah. Ang road dito, very rough road. Kikiraan. Ayun. Dito na tayo. Ayan. Kita nyo, hanggang tayo tumalbog-talbog. Oo, malalaki bato. Yung iba, malalaki talaga bato. Kaya grabe. Minsan, semplang ako eh. Kaya binilang ko na ng crash, crash guard tong Mio. Para hindi naman ako <laughs> maprotektahan yung motor, hindi ako. Okay, dito na tayo. Tawagan ko siya uli. Okay, alauna na. At meron pa akong thirty-one delivery. Nakaka... Teka. Eto. Ayan. twenty-four pa lang ang P D O, ang P O D ko. Ang na-deliver ko. So, meron pa akong pending na thirty-one. Okay, bubunuin ko yan sa ilang oras? Alas dos, alas tres, alas kwatro, alas singko. Alas apat na oras. Nagsimula ako ng ten thirty, bali eleven, twelve, one. Sa isa't kalahating oras, naka twenty-four ako. Sana naman itong thirty-one matapos ka na medyo maaga-aga. Okay? Lalabas muna ako dito sa area, kakain muna ako. Kailangan nating magpaka-busog. Okay, let's go. Ayan, ahon tayo sa batuhan. Ayun. Saan tayo mga ano, dapa. Ang laki ng bato rito. Ang laki ng bato. Minsan, nalalaglag ako sa motor. Okay. Asan pa na tayo? Okay. Survive. Ang lalaki ng bato. Grabe. Nakapag-deliver tayo doon. Nakadalawa rin tayo doon. So, balik muna tayo doon sa ating lilim at magtatawag ulit. Ito yung ginagawa ko para tipid sa gas. Ginagawa ko, babalik ako sa lilim, titigil ako doon, tapos magtatawag. Pag may sumagot, tsaka ako tatakbo. Uh, dito lang tayo sa lilim. Napakainit kasi ngayon. Tawag tayo.
Yun, okay. Kaya magtatawag ulit tayo. At sana may sumagot para meron tayong delivery. Kung walang sasagot, wala, malas. Okay? Okay, nandito tayo ngayon sa C J B, Santan Street. Yan. Antayin natin dito si Trisha May. Okay. Sa baba yun, malamang. So, antayin natin pumanik. Okay, punta naman tayo dun sa ano, sa Redland. Ito ay uh, puntang Badajoz. No? Ayan. Tignan nyo ang kalye dito. Malusog. So, punta tayo ngayon sa Cristo Rey Memorial. Tayo, tayo, tayo. Ayun. Okay, hapon na. Naka thirty-nine parcels na tayo. So, ilan na lang? Siguro mga eight parcels na lang. No? Ah, uh, palubog na araw. <laughs> Uh, pero konting tiyaga-tiyaga pa. Okay, maka forty ako, okay na ako. So, yun lang. So, ito, hindi na, medyo bumaba na araw, hindi na masyado mainit, pero kanina talaga tindi ng init. Nakakaano. Yan ang buhay ng rider. <laughs> Ayan. Dito ako tumatambay kasi may puno, malilim ng konti. So, medyo iwas sa sa tindi ng araw. Okay. So, ito, meron pa akong eight parcels na ididis na i-dispose. Ah, so, magtatawag ulit tayo. Okay? Six, seven.
Hindi sinasagot. So, naka three calls na ako dito maghapon. Hindi niya sinasagot. So, eh, ano na natin ito, problematic natin. Bukas na uli. Basta naka three calls ka na walang sagot, problematic na yan. Okay. Okay? Yan. Yan, nakatapos na tayo. Na, na dispose, hindi naman na-dispose lahat, pero iba return. Pero at least, no, nakatapos na natin. <clears throat> Wala na tayong pending delivery. Okay? So, magpapacheck na ako, tapos remittance, tapos uwi na. Okay? Yun, tapos na tayo magpa-check, tapos na tayo mag-remit, uwi na tayo, tapos na ang ating duty. Tomorrow again. So, ito ang buhay rider. So, see you again tomorrow mga friends, kung iba-vlog ko pa uli, no? Ah, share ko lang sa inyo yung experience. Bagong experience sa akin to, no? So, yun lang. So, till we meet again, this is Master two two one four nagsasabing adios amigo. Bye-bye. It's already six o'clock.